So good morning mga ka-agri. Ang ating activity ngayong umaga is magkukuha tayo nitong ating mga uh, vermicompost, no? So ito, ang tawag natin dito is vermicompost. So kinumpose, eh, kinumpose natin itong ating mga ito, mga crop residue like itong saging and mga animal manure. So gimix natin ito dito mga ka-agri. After two months to three months, uh, harvest na tayo nitong ating uh, vermicompost. So paano tayo mag-harvest nitong ating vermicompost? Uh, atin lamang siyang i- ipapataas mga ka-agri kasi nga ang mga worm or African night crawler ito, ang ugali nila nito mga ka-agri is uh, bumababa sila pa ilalim. So ayaw nila na makikita sila sa taas. So after nila magpababa sa ilalim, dito na natin kukunin itong mga uh, residue, no? O itong mga compost ng ating mga um, ating galing sa ating African night crawler. So kanilang ito na siya ngayon. So ito ang ating gagamitin pang uh, fertilize, no? Sa ating mga tanim na saging and mga tanim natin sa farm. So ito ang ating gamit, gagamitin. So organic fertilizer. Makita nyo naman mga ka-agri ang kulay ng ating uh, residue from uh, vermicompost. So very, so ang ganda, no? Ang, ang taba-taba. So ganyan. Atin lang ito siyang ilalagay dito sa taas mga ka-agri, and then after an hour or mga later mga ka-agri, pag wala ng mga African night crawler, kasi ang galing nila is bumababa yan sila. So doon sila nagtatago sa ilalim. So ang sa taas nito is so, uh, free na. Wala nang mga vermi worm or itong African night crawler. So ito ating harvestin. So kanina is ilagay na natin siya and then ipapasok natin sa sako. Ito ang ating sako. So dito natin ilalagay itong ating mga uh, vermicompost. So ito ang ating gagamitin pang fertilize sa ating mga tanim mga ka-agri. So yan lang. Ito ang ating uh, munting vermicompost area, vermicomposting area. So ang ating nilagay lang dito is mga crop residue like itong mga saging, mga part ng saging, mga dahon niya, at saka kanyang mga uh, stem. At the same time, mga coco coir, mga lubi, and different uh, crop residue, and ating mga spoiled foods like mga mga tinatapon natin ng mga foods mga ka-agri, dito namin nilalagay. And together with that is yung ating mga animal manure. So goat manure, chicken dung, so dito natin minimix, no? Minimekos-mekos. So yun lang mga ka-agri. So ito ang ating harvestin ngayong umaga. And then ito ang ating i-apply doon sa ating uh, farm. So organic farming ang ating uh, ginagawa sa farm mga ka-agri. So wala tayo mga chemicals na nilalagay, kundi purely organic substance or materials. So yun lang. Thank you for listening and watching. So please like and subscribe for more videos pa na ating i-upload.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Magandang hapon mga ka-agri. So ngayon hapon na ito is mag-apply na tayo nitong ating uh, vermicompost. Ito na ating harvest kaninang umaga. Then natin siya i-apply dito sa ating mga pananim dito sa farm. So ang ating organic fertilizer mga ka-agri, uh, wala siyang specific na amount kung ilan ba or gaano karami ang ating i-apply. So mas marami, mas maganda sa ating mga pananim. So hindi siya nakakasira. Uh, bagkus nakakabuti siya for the sustainability no, ng ating mga pananim. Masustain nila nutrients kasi nga organic fertilizer, pangmatagalan ang kanyang effect sa ating mga tanim. So mag-apply tayo dito mga ka-agri. So ito ang ating mga saging. So kahit ilang amount, no, mas marami, mas maganda ang ating ilalagay. Nakakabuti siya sa ating mga pananim, no? Hindi siya nakakasira kasi nga organic, no, organic fertilizer. So ayun, I hope maka uh, mabalik no ang nutrients na nawala dito sa ating mga lupa kasi nga uh, ang ating panahon is medyo mainit. So kailangan talaga natin maglagay ng mga Organikong pampataba na dito sa ating mga pananim. So yun, uh, wala akong specific na amount kung mag ilang, ilang kilo ilang grams ang ating nilalagay. So mas marami, mas maganda. So yan lang. At least napalibutan na natin itong ating saging, ating mga pananim na bayabas. So lahat ng tanim natin dito sa farm, so organic fertilizer ang ating ina-apply. No, like itong ating vermicompost. So itong ating vermicompost, uh, na-harvest natin ito kanina sa ating uh, vermi bin, no? Sa ating nilalagyan ng mga vermi. So ayun, at least at least two months, pwede natin siya magamit, no, from composting. Alin sa pag-compost natin, at least two months, ma-harvest na natin. So ayan. So ubusin natin ito lahat mga kaagri. Lalagyan natin ito lahat. And at the same time, uh, ayun, sinusundan ng mga alaga natin manok. Kasi nga, kinakain nila itong mga bulate, no? Na kasama nitong ating uh, vermicompost. So meron kasi itong mga worm or African night crawler. So yan ang kinakahig. Kinukuha ng ating mga manok. So ayun.